Ay, tata? Naunsa mo? Okay ra mo? Nganong mga luya man mo tanan? May problema? Naa kay problema, Sophia? Nganong dili man mo mustorya sa akoa? Naay gusto mo storya? Okay, walay mo storya. Class, remember, whatever it is nga gikaproblemahan ninyo, always go back sa inyong rason nganong naa mo diri sa program o nganong naabot mo na grade 9. Life is full of challenges. But always remember kung nganong naa mo diri. You are all privileged and blessed nga naa mo diri nga program. Ay, di pa sa diay, class. Kailangan na nako moadto sa office kay ipatawag sa ko. Ha? So, diri lang sa mo, magbalik na ta ninyo istorya.
Sa mga kabataan, guro ang dahilan. Pagkakaisa't pagtutulungan, silang maaasahan, o liwanag ko. Sila ang kasama ko. Sa hirap at ginhawa, sa gabay at karuga, ay sila ang kaagapay ko. Sila ang kasama ko.
Kabukasan sa mga kabataan ay silang tulay at dahilan. Dahil sa kanilang pagsisikap, para tayo ay may matutunan. Kaya ang araw na 'to ay para sa inyo, aming minamahal na guro, ay gabay sa aming puso.
Sa bawat pagsubok kami tinuturuan, huwag sumuko, patuloy na tayong lumalaban upang makamit ang tuktok ng kinabukasan. Kayo ang liwanag.
Di makakalimutan ang mga aral na ating napagdaanan. Di mababayaran ang mga pagod na inyong nararamdaman. Kahit na kayo na ay nahihirapan, ay patuloy pa rin lumalaban para sa kinabukasan ng mga kabataan.
Kinabukasan sa mga kabataan ay sila ang tulay at dahilan. Dahil sa kanilang pagsisikap, para tayo ay may matutunan. Kaya ang araw na to ay para sa inyo, aming minamahal na guro at gabay sa aming puso. Sa bawat pagsubok kami tinuturuan, huwag sumuko, patuloy na tayong lumalaban upang makamit ang tuktok ng kinabukasan. Kayo ang liwanag.
Sa aming paglalakbay, gabay ng puso sa araw at sa taglay. Hawak kamay sa daang tatahakin, dahil sa inyo tagumpay aming aabutin.
Kaya ang araw na to ay para sa inyo, aming minamahal na guro at gabay sa aming puso. Kaya ang araw na to ay para sa inyo, aming minamahal na guro at gabay sa aming puso. Sa bawat pagsubok kami tinuturuan, huwag sumuko, patuloy na tayong lumalaban upang makamit ang tuktok ng kinabukasan. Kayo ang liwanag ko.
Hey!